Maniniwala ba kayo sa halagang 50 pesos makakagawa na kayo ng masarap na sopas? Hindi pangkaraniwang sopas at hindi tinipid. Panoorin nyo to kung paano ko to ginawa sa halagang 50 pesos. Para makatipid, gagamit nga pala ako ng Lucky Me Noodles Chicken Flavor. At optional kung gagamit kayo ng mga gulay tulad ng repolyo at carrots. Optional din kung gagamit kayo ng evaporada at hotdog. At optional din kung gagamit kayo ng itlog. Kung wala nga pala kayo pambiling carrots at repolyo, skip nyo na lang tong step. So yung ginawa ko dito, pinaghati-hati ko lang to sa mga maliliit. Hindi nga pala ako gumastos dito sa gulay dahil gulay nga pala to ni Mama. Hindi niya alam na lulutuin ko yung mga gulay niya kaya konti lang yung binawas ko. Hindi nga pala nainom sa gripo kaya mineral nga pala yung gagamitin kong tubig dito. So yung paggagawa ko nga pala ng sopas dito ay 10 minutes lang. Hindi na ako nag-antay kumulo yung tubig para tipid. Kaya pinaglalagay ko kagad yung carrots tsaka yung noodles. Aantayin ko nga lang pala to kumulo at ilalagay ko na lahat ng sahog. Kaya once na kumulo na to, pinaglalagay ko na yung mga hotdog. Sobrang daming hotdog nga pala nito dahil 5 pieces. Nilagay ko na rin yung cabbage para wala na rin ako intindihin. Kaya ko nga pala ito pinagsabay-sabay ilagay para wala nang explanation. Wala nang step by step kung ano yung uunahin. Basta ang importante, masarap yung mailuluto ko. SKL ko nga lang pala guys, ito nga palang ginamit kong gatas ay utang pa. Kaya nakamenos pa ako sa gastusin. Tapos ayun, sobrang dami ko nga pala nilagay, isang haluan lang. Tatakpan ko nga lang pala to hanggang sa kumulo at luto na to. Kaya ayan, luto na sa halagang 50 pesos, meron ka ng sopas. Okay na to. Kayo na lang mag-compute kung magkano yung costing ko dito. Basta isa lang masasabi ko, lasang sopas at masarap to. At syempre, dahil for the vlog nga pala ako, kailangan ko nga pala ng simpleng aesthetic. Sopas niluto ko pero nagmukhang ramen.
So ayan guys, luto na nga pala yung 50 pesos na sopas. Tignan nyo guys. Sa itsura pa lang guys, hindi siya gawa sa 50 pesos. Ayan oh. Titikman naman natin guys kung anong lasa niya. So, titikman natin guys ay ito, sopas. Ito noodles niya. Lasang-lasa niya yung pasta na gawa sa sopas. Honest review guys. Tikman naman natin tong aesthetic na seaweed. Ayan. Amoy dagat. Tikman naman natin yung sabaw niya. Ayan, sabaw niya guys. Yung lasa niya guys, lasang evap na may butter. Tikman naman natin guys kung anong lasa ng itlog. Ito, lasa ng itlog ay. Sarap. Lasang sopas talaga siya guys. Yung lasa talaga niya guys ay sopas na sopas. Walang pinagkaiba. Yung noodles niya lang, dapat pala ginawa ko na lang tong pasta at nagsopas na lang ako. Pero guys, sa 50 pesos, not bad kasi ilan na kayo makakakain nito. Siguro 5 hanggang 10 tao ang makakain nito.
Re-rate ko guys, kung sa normal na sopas to, 10 over 10. Mas malasa pa kasi to kaysa sa normal na sopas. Tsaka sa 50 pesos mo guys, makakagawa ka ba ng sopas? Siyempre hindi, di ba? Kaya sa mga magbe-birthday dyan na walang budget, ito gawin nyo. May handa ka na, mura pa, at marami pang makakain. At ang pinakamahalaga doon, masarap. Kaya alam nyo na gagawin nyo sa 50 pesos nyo. Bumili na kayo ng noodles at gawin yung sopas.